Hala! Tinambakan ng maraming buhangin ang paligid nitong Mall of Asia mga ka-G C T V. Ganyan pala. So tayo po ay nagbalik ngayon dito sa Mall of Asia mga ka-G C T V. At may na-discovery po tayo, no? Tingnan po natin yung tinambak nila na mga buhangin mga ka-G C T V. So napakaganda po dito mga ka-G C T V, no? Kitang-kita po natin yung labas na kung saan napaligiran ng karagatan. So ayan po, kitang-kita po mga ka-G C T V ang karagatan ng nakapaligid dito sa Mall of Asia. So yun po, ayan po, oh, meron po mga buhangin na nakatambak. Abay, ginagawa na rin po pala dito. May ginagawa po pala na katulad rin dito dati na kung saan ito pong Mall of Asia, ito po ay karagatan dati, no, at tinambakan ng buhangin. So, di natin alam na may mga kinukonstruct po pala dito mga ka-G C T V, no. So maganda naman po ang kinalabasan dito sa Mall of Asia. Katulad po nitong ating kinatayuan ngayon na kung saan po dati po ay karagatan, pero ngayon po napakagandang tanawin na ang makikita o bubungad sa atin dito. So tayo po ibababa upang makita natin sa malapitan yung mga under of construction pa po ata yan. Di ko po alam kasi ngayon lang natin yan nakikita. So napakaganda po, no, ng Mall of Asia. So paminsan-minsan po tayo po'y gumagala dito. So ayan po, oh. Ayan po ang kanilang ginawa mga ka-G C T V. So ang ganda siguro nito pag matapos na, no. Hindi ko lang po alam kung ano yan. Kung tatayuan po ba dito ng building o katulad po nitong S M o garden ho ba, no? O ano ho kaya yung itatayo nila dyan. Hindi ko po yan alam. Basta namangha lang po ako ngayon. Ganun po palang ginagawa nila, no? Kahit ang karagatan ay pwedeng tayuan ng building dahil ito'y tatambakan lamang ng mga buhangin. So ganyan po ang pagtambak mga ka-G C T V. So napakagaling po ng tao, no? Napakatalino po talaga ng tao. Buhat nung kahit ang karagatan ay pwede na ho talagang tayuan ng building kahit sa gitna pa siguro ng dagat, no? Biruin nyo po, ang barko ay lumutang na dyan. So yan po ay napakalalim. Pero bakit po natambakan pa rin po ng mga buhangin? Paano po kayang napatuyo yung buhangin? So ang tao po, parang mas matalino pa kaysa Diyos, no, kung minsan. Ah, kung ano yung nagagawa ng Diyos, abay, nagagawa na rin po ng tao. So actually, napakaganda po, no? Siguro kung matapos ito, baka mas lalong gumaganda. O sa isip ko naman po ngayon, di kaya balang araw iaabot na po tayo sa Cavite, no? Wala na pong dagat dito mismo. Siguro balang araw, ang Baywalk is mapalayo na po siya, no? Wala na po dito sa malapit sa Mall of Asia.
Kasi parang paurong ng paurong po ang karagatan eh. Paatras ng paatras. So balang araw po, ah, kung gusto nating ah, magnilay-nilay sa tabing dagat, so malayo na ang lalakarin o di ko alam. Kasi ang alam ko, itong Mall of Asia dati ay tubig po talaga, no, at tinambakan ng tinambakan. Kaya po nagiging uh, Mall of Asia o natayuan na siya ng building. So ang katanungan ko lang po sa ngayon, paano po kaya balang araw kung maningil na ang inang kalikasan? Kasi ang ganito po talaga, abay hindi po siya dapat tayuan, no, ng mga building. Pero actually, napakaganda po naman ang resulta. So ang mahal na Diyos Ama at Ina na po talaga ang higit na nakakaalam kung tama ba o mali ang ginawa natin sangkatauhan mga ka-G C T V, no? Ah, kung minsan mapapaisip po tayo, hindi po ba ito ay isang pag-aabuso sa inang kalikasan mga ka-G C T V? Kung ito ba ay dapat talagang mangyari dito sa tabing dagat? So kayo na po ang huhusga mga ka-G C T V, no? Kayo na po ang huhusga kung tama po ba o mali ang ganito mga ka-G C T V. Sa akin siguro kung sa batas ng mga sangkatauhan, abay okay. Pero sa batas ng mahal na Diyos Ama at mahal na Diyos Ina, ay hindi ko po alam. Kasi ang alam ko, ang tubig ay nakalaan para sa tubig po talaga, no? Ang karagatan ay karagatan po talaga dapat yan ay at walang nakakatayo na anumang uri ng building. Ngunit sa batas ng tao, dahil tayo po ay higit na ata na matalino pa sa Diyos Ama, ay naku, iwan ko lang po. Eh, iwan ko lang ho talaga, basta kayo na po ang humusga dito mga ka-G C T V. Ito naman po pala ang gilid ng Mall of Asia mga ka-G C T V, oh. At napakaganda po dito, malakas po ang hangin, sariwa po ang hangin mga ka-G C T V. Ang hangin ay galing po sa karagatan na kung saan ah, kapag ito'y malanghap natin papunta sa ating baga, ay nagpapalakas po ito ng baga mga ka-G C T V. Napakaganda po dito. At iwan ko lang, balang araw pala ay wala na atang upuan dito, hindi na pwede makakaupo dito sa gilid. Kailangan nang mapalayo kasi nilalayo na po ang dagat, no? Ah, wala na atang biwok dito. Hindi ko lang po alam kung ano talagang plano, kung iikot ba yan, kasi paikot po siya. Iwan ko lang po talaga. E, babalik na lang tayo dito next year kung ano ho talaga kayang mangyari dito mga ka-G C T V, no?
Kasi kung ganda po talaga ang titingnan, abay napakaganda po talaga dito mga ka-G C T V, sa totoo lang po. Ang ganda po dito sa Mall of Asia. At ilang ektarya po kaya yan mga ka-G C T V, no? Kasi tila ang lawak po eh. Ilang ektarya po kaya yan? So kung tayuan niya ng building, eh baka mas malaki pa po o malawak pa po yan sa Mall of Asia mga ka-G C T V, no? Itong Mall of Asia po dati ay karagatan naman po talaga, ngunit ngayon marami po mga taong nag-enjoy, katulad ko po ng aking mga anak kapag makapasyal dito, abay mag-enjoy po talaga dahil napakaganda po ng tanawin. So siguro, ah, di naman yan magdudulot ng masama sa sangkatauhan yang kinonstruct nila ngayon, no? Mag-i-enjoy at mag-i-enjoy ang tao, lalo kung libre pong mapanood ang tanawin dito. Kasi po, ah, madalas dito po ginanap yung mga programa sa telebisyon. Halimbawa po, mag-countdown tuwing New Year, no? Sa G M A, kadalasan dito po ginanap. So, siguro baka gagawa ng plaza upang mas lalo pa pong mapaganda itong Mall of Asia mga ka-G C T V. So, bahala na po kayong humusga. Nawa po'y pagpalain po tayong lahat ng mahal na Diyos Ama mga ka-G C T V, no? Kasi hindi naman siguro sila gagawa ng ikakasama ng karamihan. Ngunit may katanungan po ako sa aking sarili, kung natutuwa po ba kaya ang mahal na Diyos Ama sa ganitong konstruksyon, no? Na tila ba pinapakialaman na ang katubigan o ang inang kalikasan mga ka-G C T V. Kaya sabi ko po sa inyo, kayo na po mismo ang huhusga mga ka-G C T V. Kasi katulad nitong biwo, kung wala po ito at hindi nila inayos, so wala pong mapapasyalan dito banda at actually napakasarap ng hangin dito mga ka-G C T V. Malamig at talagang maganda po dito mamasyal mga ka-G C T V, no?